Ang celebrity couple na sina Shaira Diaz, EA Guzman ay ikakasal sa Agosto 2025. Hey, Kapuso fans! Welcome back to Celeb Buzz Philippines, your go-to channel for the latest updates on your favorite stars. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isa sa pinakamamahal na celebrity couple sa Pilipinas, Shaira Diaz at EA Guzman. Opisyal na magpakasal ang dalawa ngayong Agosto 2025 at mayroon kaming lahat ng kapanapanabik na detalye tungkol sa kanilang nalalapit na kasal at sa kanilang magandang kwento ng pag-ibig. Pumutok ang balita noong Lunes nang ibinahagi ng GMA Network ang exciting announcement sa kanilang mga social media pages. Ibinunyag ng network na malalim na ang paghahanda ni Shaira at EA para sa kanilang kasal, na gaganapin sa Cavite ngayong Agosto. Tuwang-tuwa ang mga fans nang marinig ang balita, at ang hashtag ng mag-asawa, #ShairaAndEAForever, ay nagsimulang magtrending halos kaagad. Hindi napigilan ng mga tagahanga ang kanilang kasabikan, binabaha ang seksyon ng mga komento ng mga mensahe ng pagbati at mga emoji sa puso. Pagkatapos ng 12 taon na magkasama, sa wakas ay nangyayari na ito, sinasabi ni Shaira at EA na I do. Unang nagkita sina Shaira Diaz at EA Guzman sa entertainment industry at mabilis na naging isa sa mga pinakasikat na magka-love team. Hindi maikakaila ang kanilang chemistry, on and off screen. Sa paglipas ng mga taon, hindi mabilang ang mga sweet moments nila, mula sa red carpet appearances sa mga taos-pusong mensahe sa social media. Sa mga panayam, ang mag-asawa ay palaging bukas tungkol sa kanilang pagmamahal sa isa't isa. Minsan ay ibinahagi ni Shaira na si EA ang kanyang matalik na kaibigan at pinakamalaking taga-suporta, habang inilarawan ni EA si Shaira bilang kanyang forever. Ang kanilang relasyon ay nakatayo sa pagsubok ng oras, at ngayon, handa na silang gawin ang susunod na malaking hakbang. Ayon sa GMA Network, abala na ang mag-asawa sa paghahanda para sa kanilang malaking araw. Ang kasal ay gaganapin sa Cavite, at ito ay inaasahang magiging isang star-studded event habang ang mga detalye ay nasa ilalim pa rin. Ang mga mapagkukunan ay nagsasabi na ang mag-asawa ay pupunta para sa isang romantikong at intimate na pagdiriwang kasama ang kanilang pinakamalapit na pamilya at mga kaibigan. Ang mga tagahanga ay nag-isip tungkol sa tema, listahan ng bisita, at maging ang hashtag ng kasal. Magiging beach wedding ba ito? Isang seremonya sa hardin? O isang bagay na ganap na kakaiba? We'll have to wait and see. This month, Shaira and EA will celebrate their 12-year anniversary, a testament to their strong and enduring love. From their early days as a love team to become one of the most stable couples in showbiz, their journey has been nothing short of inspiring. Kung ito man ay pagsuporta sa karera ng isa't isa, pagbabahagi ng taos-pusong mensahe sa social media, o simpleng paggugol ng kalidad ng oras na magkasama, ipinakita sa amin ni Shaira at EA kung ano ang hitsura ng tunay na pag-ibig. Sa kanilang kasal ilang buwan na lang, 2025 Ay humuhubog na upang maging isang malaking taon para kay Shaira at EA. Hindi lamang sila magsisimula ng bagong kabanata bilang mag-asawa, ngunit patuloy din silang magniningning sa kani-kanilang mga karera. Shaira is set to star in an upcoming L drama, while EA is working on new music projects. Malinaw na hindi mapigilan ang power couple na ito. Kung nasasabik ka tulad namin sa kasal ni Shaira at EA, huwag kalimutang i-click ang like button, i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga updates sa iyong mga paboritong Kapuso stars. Let us ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang pinakahihintay mo tungkol sa kanilang malaking araw. Nakunan ng video na ito ang excitement ng kasal nina Shaira at EA habang ipinagdiriwang ang kanilang love story. Ito ay nakakaengganyo, nagbibigay kaalaman, at perpekto para sa iyong Celeb Buzz Philippines channel.